Yun na, uh, balik ka lifestyle, napakain na natin yung mga manok. May may isang nangitlog dito yan, oh. Babago-bago po. Dito na muna natin uli ipunin sa loob para hindi mabasag. Aapakan yan eh, pangingitlog uli doon sa pugad. Hindi yan muna. Bali tayo ka-lifestyle ay mag mag-harvest na tayo ng mani. Yung ka-lifestyle yung mga bibing ano, yung dating oh, mapuputulan ng pakpak o nalipad ah. Haba na ng pakpak. Ito yung tatlo dating sisiw eh, ang laki na. Ari, ari, isang malaking ari, parang lalaki pa yun. Tsaka yung nandoon, tatlo yan eh. Yan, bali ka-lifestyle, ito yung bandat pala na ano. Yung pinagkulungan natin nung ginamit ko sa sa kasal ni Utol eh. I-re-repair daw ulit, lalagyan daw ulit ng laman eh. Maigi din eh. Yan, yung lalaki ng hukay naman eh. Lalim. Tapos papalitan natin ng kawayan. Yan, bali ito pala kalipsel yung mani. Oh, yan, oh, tuyo na oh. Tuyo na yung kanyang puno oh. Natubo na yung ibang laman na yun. Yan, ito. Yan. Tumubo na. Ito yung pinakang laman niya. Tumubo na. Ating bubunutin na lahat. Ayan, nagtutubuan na nga. Ayan, oh. Dami. Nangalaglag na ang laman eh. Ating hahanguin. Hugasan lang natin itong timba. Sayang ano. Tuyo na lahat oh.
Di lumaman nata yung iba oh. Ay, hindi lumaman na rin isa ah. Walang laman oh. Tataniman uli natin ito. Kakaunti ang laman oh. Yan oh. Ilang piraso. Ngayon tag-araw gaganda ito eh. Nababad sa uh, ulanan eh. Yan oh. Kakaunti ang laman oh. Tumubo na oh. Kakaunti, maliliit pa yung iba oh. Nasa ilalim pala oh. Hmm, nasa ilalim pala.
Ano ba rin tumubong rin? Oh, mani pa rin oh. Nasa ilalim ang laman. Mahuhukay pala natin hanggang ilalim oh. Hmm. Nabulok na. Inano mo ba yan, Kuya Arnel?
Ha?
Narumba mo?
Yarak lang.
Kalaki narumba mo.
Yarak, tapos ay tungtong-tungtong. Kanina ako ginawa, oh.
Damo.
Dami lang hakutin.
Kapalan damo.
Oo. Ay, kung hindi ko man tinanggal ay kakaigi.
Niyarak lang, hindi mo pinaano. Motor.
Ay, kailangan sa ano yan. Yan lambot.
Kalaki narumba mo.
Eh, mayarak lang yan.
Yarak lang. Yan na, ka-lifestyle. Bali, tubigan na po ulit ang ano, ang pagkakabalahan ngayon. No? Umpisa na ulit ng pagpapalayan. Siguro bukas ay ka-lifestyle tayo, ano, kami ni Kuya. Mag-tutubigan uh, na, magtatabas. Oh, daming laman po pala sa ilalim, oh.
Yun na, ka-lifestyle, balik ako yung ating nakuha ng ano, mani oh. Parang ganito rin karami yung ating itinanim eh. Oh. Yung itinanim natin dito sa ayun, pinagtaniman natin, ganun lang din ang ating nakuha. Pero ang dami pang ano tumubo yun oh. Bali itatanim na lang natin ito yung mga tumubong yan oh. Tapos ito ibabawas dito ng kaunti, tatanim na rin natin. Yun oh. Ang daming tumubo yan oh. Tatanim natin ng yan oh. Yung buto, buto niya. Bali gagawin natin ka lifestyle sa isang sako siguro yung mga ano lang, mga one, two, three. Mga walong buto lang sa isang sako. Hinukay pa natin ka lifestyle yung iba sa ano, sa ilalim at naiwan na. Siguro ngayon panagaraw yan, marami na tayong makukuha at gawa na nababad sa sa ulanan eh. Tatanim na natin ng buo ito. Ayun, huwag na natin bakin, masisira yung yung pinakang tumubo na.
Yan mga lifestyle ito. Yan, tatlong buto. Yan na, balik ka lifestyle, natapos na natin taniman uli ng panibagong mani. Oh, yan. Yung iba'y, yan na nga, oh. Yung mga tumubo na. Taniman, yung iba'y tinaniman natin na panibagong buto. Yan. Titingnan natin ng mga ilang linggo kung tutubo yung buto. Baka hindi magkarigawa na ka-lifestyle na ano eh. Na medyo sariwa pa. Yan. Kung hindi man magkaari, eh di yun, sa susunod pag uh, lumaman yun, yung tumubong yun. Kung alin man dyan ang tumubo, eh di yun na lang ang ating itatanim na panibago dito kung hindi magkari yung iba. Ito lang ang nakuha natin eh. Ba may kalahating kilo din to. Yan, ating ilalaga.